Nabuntis ako na hindi niya alam na may asawa ako. Just call me RR. Isa po akong matalinong estudyante mula elementary hanggang college. Ngunit paiba-iba po ang pangarap ko sa buhay, kaya paiba-iba ang course ko na natapos. Isa roon ang naipasa ko sa board exam, ngunit hindi ko pa rin ginamit. Naging business-minded ako at the end. May mga BF ako sa high school pero puppy love lamang. Sa college, meron din isa na serious but ayaw ng tita ko kasi nag-aaral pa ako noon. Wala na akong ama at 14 na taong gulang, kaya tita ko na ang nagpapaaral sa akin. Hanggang sa graduating ako ng college at nakilala ko ang isang Chinese, refer by a friend. Isa siyang US citizen. Doon na siya ipinanganak. Fast forward, pagka-graduated ko ng first course ko, nag-propose siya. After 3 taon, bumalik siya at nagpakasal kami. After noon, naging busy na siya sa trabaho niya. Mataas kasi ang posisyon niya sa isang kumpanya niya, hindi niya matapos. Tapos yung pagpetisyon sa akin, kasi lagi siyang walang oras, or kung may day off man siya, nasa bahay lang siya, para mag-relax. Tamad masyado sa mga processing. Binigyan naman niya ako ng allowance na katumbas lang ng sahod ng mga nagtratrabaho sa Pinas. Kasi nga wife niya ako, siya raw magpapakain sa akin, walang bahay, wala lahat. Yun lang yung enough na makapag-apartment at allowance daily. After 3 taon, may nakilala akong lalaki na may common friend kami. Mabait pero walang trabaho. Lagi kaming nag-uusap kapag may mga lakad ang group of friends namin. Hiwalay siya sa ka-live-in niya, may anak silang isa, at ngayon may asawa na rin. Wala siyang trabaho kasi hindi niya matapos ang college kahit may kaya naman pamilya niya. Dati kasi siyang nalulong sa barkada. Ang dalawang kapatid niya ay abroad by profession. At ang isa nag-work sa Pinas with profession pa rin. At ang live-in partner ko wala, in short tambay lang siya. One day, nagkalasingan kami mga barkada at nagpartner-partner na. Siya at ako walang partner. At yun na yun, naging kami na as MU. Fast forward, nabuntis ako. Hindi niya alam na may asawa ako. Nalaman na lang niya sa common friend namin. At first, hindi kami nagsasama ng pinanganak ko ang anak namin. Fast forward, nagsama na kami at nag-business para matustusan ang mga kailangan ng anak namin kasi naka-private school din anak namin. Nakapundar kami ng kaunti, like sasakyan, hindi naman mamahalin at mga lote. Wala pa kaming bahay kasi kami pa ang nagstay sa bahay nila kasi patay na rin papa and mama niya. Fast forward, 12 taon na ang anak namin. At 16 na taon na kaming hindi nagkita ng asawa ko pero patuloy pa rin siyang nangbibigay ng allowance ko. At binili ko rin ng mga property na dinideclare ko sa kanya upang kapag malaman niya ang pinaggagawa ko ay ibalik ko yon sa kanya. Ang problem ko ngayon, Ate Lai, magretiro na siya within isang taon, dito na siya titira sa Pinas. Gusto niya bumili ng high-end na bahay at bibili ng mga parentahan na bahay at apartments.
Ayaw ko rin masaktan ang asawa ko. Mabait na mabait siya. Sa ka-live-in ko naman, sabi niya okay lang daw sasama na lang ako. Siyang daw ang kinabukasan ng anak namin. Di naman daw ako mawawala at yun daw talaga ang asawa ko. Ang anak ko, sabi rin okay lang daw para daw hindi na ako mapapagod sa pag-business. Makapag-relax na daw ako kasama asawa ko, samahan na lang daw niya ang papa niya. Nandito lang naman daw kami sa Pinas. Kung mamimiss namin ang isa't isa. Willing po ako magbasa ng comment nyo, negative man yan o positive. Mahal ko asawa ko. Sadyang hindi lang kami nagkita for the longest time. At dumating sa point na gusto ko rin magkaroon ng anak. Ngayon lumalaki ang anak ko na alam niya lahat. Sa ngayon napagkasunduan namin na sasama ako sa asawa ko at alagaan ko siya dahil malapit na rin siya maging senior. At sabi ko rin sa ka-live-in ko, kapag sasama ako never na ako makipagkita sa kanya. Dahil malaki na nga kasalanan ko noon. Nag-okay naman siya. Sa palagay niyo tama kaya desisyon ko? At ngayon ko lang din nalaman na malaki din ang mamanahin ko sa kanya. Sayang din naman. RR.